Hi everyone! Good uh, uh, good evening. I'm back. It's your Mama Sam. Siyempre kasama ko ang mga magagaling na ano,
Magagaling.
No, hindi naman magaling.
Magagaling daw.
admin. Lalo na to, si Philippine Pageantry, Sam.
Admin Sam, Philippine Pageants. Yes. Mm, First time in Saudi.
Yes, parehas pa tayo, no?
Katukayo, di ba? And thank you. At least napanood, nap, pinapanood kita, ngayon kasama na kita.
Oo, yun. Talaga ba?
And my first time in, Saudi, in, in Thailand, my first time to cover the Miss Universe pageant. So this is gonna be very exciting para sa ating lahat.
Oh my God. And then of course, ito nakasama ko na to talaga sa live ko, ah, sa ano ko, once.
Hi guys. Yeah, once we were in Hua Hin, right?
So ngayon kukunin ko yung opinion nila kasi syempre marami na nga naloloka kasi syempre Miss Universe na, di ba?
Exactly.
Parang lahat yung mga tao, parang ano ba, Mama Sam, mananalo ba si Ahtisa? So hindi ako nakapag-cover doon sa ano, sa Phuket kasi may trabaho ako. Alam naman na nila yon. So ikaw ba, tingin mo ba, estimate mo kay Ahtisa kanina nakita mo, nakita mo ba?
Hindi ko nakita siya Ahtisa kanina.
Ay, hindi mo ba? O, sa mga
Ako rin, hindi ko nakita.
Kasi, mm,
nakikita mo ngayon, na galawan niya, tingin mo ba may laban ba ang Philippines?
actually, bago sumali si Ahtisa sa Miss Universe Philippines, noon pa yan, isa yan sa mga uh, wish list, di ba natin? Gusto man mag-represent to Philippines.
Oo. twenty eighteen pa.
Noon pa yan, grabe na, abangan natin yan. At ito nga nangyayari ngayon, dahil nga nakikita natin yung potential kay Ahtisa, nandun na yung total package yan as a beauty queen, di ba?
Mm-hmm.
Kayang-kaya yan ipanalo ang ating fifth Miss Universe crown para sa akin. Ang lakas ng tiwala ko. And one of the exciting parts of being here is na ang lakas ng pambato natin and with Queen Ahtisa.
Pero kasi sinasabi kasi nila, alam niya, kulang sa energy. Anong thought mo doon?
Para sa akin, pag ang isang beauty queen, personality ng isang beauty queen, yun na yun eh. Hindi naman, actually, if you are going to go back sa lahat ng mga Miss Universe winners, lahat ba ng Miss Universe winners, energetic? Depende yan sa personality. At yung total, alam mo yung, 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 yung enthusiasm, yung, yung, ito, ito yung, ano matawag doon, yung passion to win for a country, nandun kay Ahtisa eh.
Total package niya, oo.
So actually, nadadala eh, nadadala. And ay, gusto ko yung Filipina uh, vibe, yung
Oo.
Yeah.
aura ni Ahtisa. I love that. Kasi parang distinct yun for a beauty queen na yung uh, as, as a certain extension of, from your country nasa iyo, di ba?
Okay.
Yeah.
Pero naniniwala ka na kaya ni Ahtisa manalo?
Exact.
Manalo yung pangalan niya.
Malakas ang laban natin.
Malakas talaga.
Malakas ang laban natin.
Manalo talaga.
Isa sa pinakamaganda sa batch na to, Ahtisa Philippines.
'Di ba? Kapag nilapitan mo naman lahat, no, in fairness kay
Exactly. Yeah.
Nagsas
Ahtisa.
Mm-hmm.
nagsa-stand out si Ahtisa. If you, if she's in a lineup, Ma mapas, mamaspot mo talaga siya.
Exactly.
Ang ano ba yung low energy sinasabi nila? Is it like yung daily,
Parang nakukulangan sila sa sa mga eksena ni Ahtisa, nakukulangan sila sa pasabog, yung mga basher ni Ahtisa.
yung mga pasabog? Uh, yeah, yeah.
Mm.
Pero ang explanation ko kasi, you have to be contented kung ano yung nakikita ninyo.
Exactly. Mm.
Kasi syempre, hindi naman araw-araw kailangan lagi kang pasabog, lagi kang ume-eksena. So, hayaan mo sila umeksena ng umeksena para pagdating na ikaw na yung e-eksena, nakatingin sila sa'yo lahat kasi alam mo yun, na parang
Yeah.
Exactly.
wow, ano to, di ba? So, doon siya magpapasabog.
Yeah. Iba kasi, iba kasi yung style ni Ahtisa, guys. I think, parang di ba nakita natin yung, yung strategy niya sa Miss M U P H?
Mm-hmm.
Exactly.
Parang nagko-focus siya, eh, alam mo yung nag-ano lang siya, kalmado lang siya, pero kung nasa, kung magpe-perform na, todo bigay talaga siya.
Mas kalmado siya ngayon. Mm.
Nakita niyo naman yung performance niya sa final, di ba?
Performer talaga siya. Exactly. Mm.
Di ba? Pero ikaw, ah, nakasubaybay ka sa Phuket.
Doon siya kukuha. Yeah.
Kamusta ang laro ni Ahtisa doon para sa'yo? Tingin mo ba, nanguna ba siya? Pumalo ba talaga? Ano yung mga favorite mo na eksena ni Ahtisa?
Um, alam mo yung st- style niya, ganun pa rin nung sa M U P H, ah, napansin ko. Yung hindi siya yung talagang umaangat, yung talagang number one spot. Parang gusto lang yung nasa playing field siya ng top five.
Nasa middle lang.
Mm.
Okay, parang, parang hindi niya ma... I don't know, I don't know bakit, ba, parang ganun yung at, ata yung atake niya.
Exactly.
Mm-hmm.
Ayaw niya yung siya yung talagang target, di ba?
Oo. Pero doon sa Phuket, nakita mo naman, nag-stunning naman talaga ang lola mo.
Sa Phuket?
Mm. Ako kasi, ako kasi pinaka-favorite ko doon sa Phuket yung ano eh, yung gala, gala night nila, yung naka, ano siya, nakaitim.
Yeah, may mga... Alin, anong day? Ah, okay. Naka, naka-black siya.
Oo, ang ganda-ganda niya doon.
Exactly. Litaw na litaw yung ganda, di
Bagay na bagay sa kanya.
Oo, lumitaw to talagang ano, doon pa talaga nanggulat siya eh.
ba? Yan yung sinasabi niya may dalang ring light. Parang yun, di ba?
Ayun na yun, no?
Oo, yun na yun.
Oo.
Oo.
O, pagkatapos ikaw, ah, doon ba sa Phuket, ano yung pinaka na-amaze ka kay Ahtisa na styling niya?
Ah.
Sa Phuket?
Oo, di ba nag-Phuket ka?
Yeah, oh, pero hindi ko lahat na cover kasi ng ano, ng ev- everyday.
Ah. Mm.
I think yung day naka-purple siya, yung uh, light purple siya.
Ah, yung naka-purple. Mas, mas maganda siya.
Simple lang siya pero simple lang kasi yung styling niya that day pero parang parang ano, ah, ang tawag dito, sweet ang dating niya. Parang ganun kasi sa akin si Ahtisa.
Mm-hmm.
It's the sweet kind of look to work sa kanya.
Exactly.
Okay. Sino yung nakikita mong parang matinding kalaban niya? Ayan. Oo. Nakikita mo ba si Venezuela ba?
Actually, for now, nakikita kong matinding kalaban niya. Of course, Miss Venezuela is there. Miss Latina.
Latina. Talaga ba nagagandahan kayo kay Latina?
Latina kasama doon. Malaki.
Yes, maganda siya. Hindi lang maganda, kaso ah, iba yung, hindi lang maganda, pero yung personality niya.
Yung confidence niya. Di ba yung aura niya? Mm-mm.
Alam mo yung nan- nalalaman ka.
Panalo. Mm.
The moment she arrived sa She was one of the last two girls to arrive on the day two.
Oo.
Late night na mga almost midnight. Nalaman nga niya kahit kahit yung Dominican Republic. Pareho sila sa Dominican Republic, di ba? Parang na-dominate niya yung space.
Okay.
Yung lakas ng ano, ano niya, yung lakas ng aura niya.
Guys, I have to be... Mm, exactly. Aura niya.
Oo.
Malakas ang aura niya, agree ako dun sa'yo. Pero alam mo yung ngayon na nakita ko silang lahat, may, may nakita na ko mga candidates kanina. Ang gaganda pa ng ibang candidates ng hindi height.
Sino, sino like?
Ang daming hindi... Actually, kahit si...
Malta.
Yeah, huh?
Malta.
Yes.
Ganda.
Nakalimutan ko pangalan niya kanina pa sa na, na, na starstruck. Ang ganda niya in person. Kahit nga si
Anong bansa?
Anong country?
Democratic Republic of the Congo, ang ganda
Mm.
Ah, okay.
din, ang
Yeah.
Parang si Loila, Laila Lop.
tangkad, di ba? Oo.
six three si, si, si Congo.
Ay, siya pinakamatangkad ba?
Dalawa sila six three.
Parang dark horse ko yan eh, si
Si Croatia,
Mm.
Congo.
Mm.
Croatia and Congo, six three both.
Si Costa Rica yata yun. Ang ganda din ni Costa Rica.
Yun ang talaga.
Oo, ang ganda din ni
For, for me, yung face talaga na pinaka, the face card that doesn't decline is Costa Rica.
Ang ganda ni Costa Rica.
Nung unang-una namin kami na I, was, I covered her and at, with Adam and another Anon
Mm.
Mm-hmm.
sa sa airport pagdating niya, lalo na yung styling niya, alam ko hindi mo hindi mo masyado feel yung styling.
Oo. Pero kasi ano, parang nakita ko kasi si ano, nawawala din yung ganda niya.
It's very Catriona.
May ma- may moment siya doon sa Phuket na parang hindi siya nag-shine.
Mm.
May styling na siya.
Oo. Pero kasi syempre hindi naman sa lahat ng
Mm.
Hindi naman lahat ng oras.
oras lagi nag-shine, di ba?
Yes. Mm.
Oo.
Pero alam mo sino lagi nagsishine?
Si Venezuela.
I think, yeah, Venezuela. As in, every time. Parang
Tingin mo si Venezuela ang pinakamatinding kalaban?
siya ang pinakamatinding kalaban.
Talaga?
First of all, she's a good communicator.
How how about Dina?
Um, Vina, okay din.
Yes.
Malakas din si Vina.
Kasama rin siya.
Lakas na, when Vina walks into a room, mapapatingin ka talaga.
Top five. Mm. Exactly.
Kahit na sa cruise, yung sa boat, sa cruise, ang daming girls, di ba? Tapos paglakad ni Vina, papunta lang ng, kumuha lang ng food. <laughs> Talagang napatingin kami sa, sa sobra, meron siyang, ano, may energy siya na, uh, may charisma siya talaga.
May charisma. So ikaw ba nakikita mo tinik si ano si ano si Thailand?
Venezuela? Ah, yes. Host country.
Uh, tinig sa host country pa siya, may advantage siya.
Tapos yung nangyayari ngayon na, di ba, at na, nasa morning pa sila ng kanilang queen, di ba?
Hmm.
So possible ba mag last two standing si Venezuela at
So, I think magkakaroon ng impact yun.
And very possible.
saka si Thailand? Or possible possible din ba mag mag last two standing si Philippines at saka si Venezuela?
Vina, all possible.
Lahat possible. Pero gusto ko si Kuan, si Philippines at saka si Ahtisa.
Pero given given the selection committee
Kasi Philippines at saka si Thailand.
Ikaw mas gusto mo si Philippines at
ngayon, di ba?
At saka si Thailand, yes.
si Thailand ang mag last two standing.
Sorry, at cut ko.
Hindi, okay lang, okay lang.
Um,
Okay lang.
Ikaw ba?
Uh, quite possible din. Kasi pareho sila yung, yung ano nila, yung experience, yung story nila. They both started in one to eighteen, di ba?
Yeah.
Tapos ang, ang dami nilang,
Exactly.
Gusto mo maupo?
ah,
Mm-mm.
Andong ka sa akin.
okay lang, okay lang.
Kasi
Hindi, okay.
<laughs>
<laughs>
magkakagulo ang buong audience, ang buong Impact Arena pag silang dalawa ang mm.
Silang dalawa. Kasi sila yung pinaka, one of, ang nagkakagulo talaga, every Venezuela, Philippines, and uh, Thailand.
Mm.
Pag sila lumalabas, talagang lahat, vloggers, media, nandun yung camera sa kanila.
Mm. Mm.
Ganun sila ka, ka popular.
Yes, exactly. Agree ako doon. Mm.
Okay. So, wala pa tong swimsuit competition na. So, bukas makikita natin yung swimsuit show nila.
At libre daw tayo.
Okay. Ano daw?
<laughs> Libre daw tayo.
Libre tayo.
Media partner.
Ay, nagbayad na ako eh.
Yeah. Goodbye.
Ah, buti na lang. Oo.
No, nagbayad na ako.
Sorry.
Hindi ko na siya maano.
<laughs> Ah,
Sabi ko sa'yo.
Kasi minessage ko kasi si Pitoy eh.
okay. Oo.
Sabi niya, eh, I don't know to the Senator. Wala na akong magagawa.
Oh, yes. Exactly.
Sayang yung one thousand ko.
<laughs> Ay, mapera ka naman yun.
Parang, parang
Nandito ka sa private mo.
Ano ba pera? Wala nga akong pera eh. <laughs> So, eto na.
<laughs> Okay. Uh, mm.
Isa na lang. Sa tingin mo, anong mararating ni Ahtisa? For now.
For now, para,
Top, ano eh, may top thirty, top ten, top five, top three.
para sa akin, assured ang top five.
Para sa'yo.
five.
Top five.
Uh, top five sessions. Sure ako dyan.
Sure ka sa top five.
Sure ako.
Ikaw?
Kung, per- well, we have to see the performance, diba?
Oo. Siyempre, mababago pa to.
So, wala pa tayong uh, mababago, mababago.
Mababago pa. For now lang.
Exactly.
For now.
For now, top five.
Top five.
Uh, kayang-kaya.
Kaya niya mag-top five para sa'yo. Oo. Anong hinihintay mo para ma-confirm mo na, ay, mananalo si Ahtisa dito? Anong gusto mong makita sa kanya?
Well, I think overall for performance and sana yung closed door interview makikita natin para mas ma- ma-analyze natin ng close kung ano yung potential na compared to the other candidates who are also very well spoken like Venezuela, di ba?
Mm-hmm.
Mm-mm.
Okay.
So, kailangan, kailangan ma-compare natin sila pa, no, patas.
Ikaw? Oo, ikaw.
Ako, uh, usually in a pageant, isa lang hinahanap ko sa isang candidate. Kaya halimbawa sa queen natin, kasi dumaan yan sa training. Ang, ang hinahanap ko na yun, yung solidity o smoothness ng kanyang performance. Once sa kanyang performance is flawless, yun, malaking bentahe yun. Di ba? Yung tipong upgrade.
Oo.
Hindi yung unang, hindi, hindi yung first na that one, uh, impression mo, ay parang downgrade.
Oo.
Pero pag
Oo, oo.
Uh,
upgrade ang performance, yun na yun.
Yun na yun.
Mm-hmm.
Ako kay Ahtisa, sigurado naman ako sa ganda niya.
Yan.
Walang duda.
Walang duda doon.
wala na yan. Uh,
Pero, ang hinihintay kasi natin dito kung ano yung ilalabas niya sa prelim.
Yun.
Anong performance, anong evening gown, yun yun.
yeah.
So, yun yung abangan.
And styling.
Oh, styling.
Styling is very important too.
Yan.
And then, tingnan natin, malalaman natin. Kapag sabi niya nga, kapag smooth, yun yun.
Hin- hindi ka hindi kabado kasi may mga pagkakataon na pag sobra kang hype, kung sobra kang fed oil, kinakabahan ka.
Kinakabahan ka na pag lumabas ka na.
Pag yun nagmanifest, nakikita kayo, sabi ko, ay, delikado to. Pero once hindi makita yan, kasi nag-enjoy lang siya, Ayun.
I think, yeah. I think, yeah, yeah. Right now, I think wala siyang, di ko, wala kang makikitang kaba kay Ahtisa. Parang nag-e-enjoy lang siya, relax.
Actually, confident siya sa sarili niya eh.
Very confident siya. Oh.
Na parang ang tingin niya, I don't care, papasok ako dito.
Exactly.
Mananalo ako dito.
At saka, eto na yung, I think, eto yung pinaka-comfortable na, na pageant na sinalihan niya. Kasi, she's comfortable with herself.
Exactly.
Yung sinabi niya sa interview na she just wanna be herself.
Mm-mm.
And I think that will really help kung, kung you just have to be yourself. You don't have to worry about people's uh, opinion, diba?
Mm-mm.
So wala siyang, doesn't, you know, pay attention to that.
Ayun.
She doesn't need anyone's validation.
Exactly.
Importante yun.
Mm-mm.
Especially when you're trying to work on your confidence.
Yeah.
Ayun.
Mm-mm.
Oh, so top five mo for now.
Ako for now, of course, Philippines, Thailand, Latina, uh, Venezuela, and Cote d'Ivoire, uh, Ivory Coast. Cote d'Ivoire.
Okay, Cote d'Ivoire.
Mm, mm,
Ikaw.
Alam mo, hindi ko pa siya inisip pa talaga. Pero I, kung i-base ko lang to sa nakita ko for the last two weeks. Two weeks na ba?
Oo, two weeks.
So I, I see Dina, Venezuela, Latina, Ahtisa, and I would put Guadeloupe.
mm.
Oh, yes.
Yes.
Mas nakakatakot si Guadalupe more than kay Cote d'Ivoire.
Exactly.
I-
I think so.
Si Cote d'Ivoire, pag nakapasok yan ng top thirteen, for sure papasok yan.
Yeah. For, for sure.
Pero, pwede siyang malaglag doon eh. Pwede siyang mawala.
Maraming malalakas na uh, black girls this, this competition.
Oo, pwede siyang mawala doon.
Turks and Caicos ang lakas.
Yeah.
Oo, isa pa yun. Oo.
Turks and Caicos.
Kanina nabigla ako kasi habang kuan, nag uh, handa ko yung kuan ko, dum- lumapit si Miss Ireland. Siya pala isa sa pinakabata.
See?
Ireland, Miss Ireland.
Si
Isa sa pinaka Ang
Oh, talaga.
Ireland.
ganda pala niya sa personal. So nung nilapit, lumapit siya, na- tapos nag- ang dami niya sinasabi.
Aha.
Sabi, ang dami niya sa, ang kwento, talagang excited na magkwento. Dumaan yung ibang queens. Di ko lang pwedeng putulin kasi nandyan na eh, di ba?
Oo.
Kaya talagang tinake ko yung chance. Actually, pag ang isang queen nandun yung trust for you to do the interview, parang i-treasure mo yun, di ba? Oo.
Yes, yes, yes.
Kasi pag pag nakita mo isang gusto, isang gusto mong interviewin dumaan, parang disrespect,
Si Ireland.
Wala ka naman pinapa wala ka naman pinaparinggan.
disrespect din, di ba? Oo. Wala, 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 wala.
<laughs> Okay, yun.
Oo. Kasi baka magtaka sila, bakit Miss Philippines, uh, Philippine Pageant, in-interview si Koan?
Tama.
Guys, oo.
Tama kasi yon.
Mm, gustuhin ko man, pero hindi ko pwedeng iwan.
Yung lahat dapat, lahat dapat opportunity.
Lahat,
Oo.
Mm, lahat.
oo.
Mm.
Kung may chance ka kasing makausap siya, hindi yung nakafocus ka lang kung sino yung malakas, kung sino yung dadami ang viewers mo.
Yeah. Ah, exact.
Yeah.
So, dapat lahat sila, kung kaya mong bigyan ng spotlight, why not?
Fair, fair. Yes.
Exact.
Na makilala mo sila, di ba?
Yes, oh, tama yan.
Ay, kasi yun naman yung purpose natin eh, na mabigyan sila ng, ng magandang, oo, ng chance.
Ng chance. Uh,
So, maliit man sila o malaki silang kandidata. Ikaw, sino top five mo?
sinabi kasi,
Yung kanina. Ah,
Ah, sinabi mo na.
ikaw na.
sinabi kanina.
Si Cote d'Ivoire, tingin ninyo, ano, pwedeng manalo?
Hmm. Versus,
Wala. Yung kumbaga, naiisip niyo ba siyang mananalo?
given the selection, pwede pwede siyang manalo kung open yung ano, yung
Mm-mm.
yung selection committee.
Okay.
Diba?
So, nasa selection comment.
Kasi ang daming Latino nilagay nila dun, diba?
Exactly.
Yon.
Eh, alam na natin yung history.
Worried. Honestly, worried ako doon. <laughs>
Da, sana mixed yung ano, yung tapos na ba yung lineup ng ano, selection
Mm-mm.
Oo.
committee?
Hindi pa
Yun
Ayun na.
yata.
na ba yun?
Hindi pa yata. Sana.
Sabi nila yun daw.
Yun na yun yun?
Kasi sabi nila may dalawang Asians na possible na
Ah.
Baka, baka si Paulson ah.
pumasok. Yun nga sabi, si, si Pas Pasay or may isa pa, diba?
<laughs> Aha.
Yung ko, may-ari ng bench. Pwede ba?
Oh, si Ben Chan.
Ah, pwede, ah.
Ah, pwede din yun. So, yon.
Ah.
So, let's see kung ano yung mangyayari dito. But for now, ayun na muna yung mga thought nila.
Exactly. Mm-mm.
So, balikan natin sila after ng swim work.
Wait, no, may, guys, may I forgot pala.
Magbabago to.
Ah.
Ecuador.
Ay, sa Ecuador,
I, I
Ecuador.
nakakatakot din yan eh.
Mm.
Ecuador kasi, sinasabi ko Ecuador because last year when I covered in Mexico, the first time I interviewed, I saw Denmark. Tapos na-interview ko siya. Ganun yung feeling ko kay Ecuador. Ganun yung feeling ko dahil very accommodating siya, approachable, tsaka iba yung warmth niya eh.
Mm.
Alam mo yun? Alam mo yung pag nakita mo yung uh, very people-oriented at tsaka maganda naman siya, sexy naman siya.
Yeah.
So, she's so eloquent. So I think she's one of those to watch out for. Hindi siya, hindi siya masyadong popular, di ba?
Yes.
Sa, nasa top ten ba?
Nasa top ten ko siya eh. Mm-hmm.
Pero I think she's she's strong.
So, yun.
Ito, oh sorry.
Ah, sige.
Isi-share ko lang kasi galing ako sa Saudi, O F W din ako kagaya ni Mama Sam. Kasi marami nagsasabi na itong batch na to, pili lang yung frontrunner. Parang sabi nga nila wala daw mael kung Yoko. Pero guys, yung first day na nakita ko sila, ang dami pwedeng mabago. Ang dami palang mas maganda in person.
Oo. Yes.
Grabe, ang dami pala.
Pero, naniniwala ka si Ahtisa ang isa sa mga pinakamaganda.
Yeah.
Yes, solid na yan. Exactly.
So, yun. Klaro lang.
Klaro lang.
<laughs> Okay.
Ah.
So, please follow uh, Sam.
Yes, I'm Admin Sam. Follow my page, Philippine Pageants page. And thank you guys for all the support.
Million na yung ano ninyo.
Hindi pa, mga seven hundred more than, hindi pa.
Million na ba?
Oh.
Oh, pero at least, thank you, thank you, thank you so much.
Uh, but please keep. Malay ninyo, bigla siya maging vlogger. So, yun.
<laughs>
Baka hindi pa ba vlogger?
Uh, alam na. Hindi pa. Admin pa lang siya.
Ah,
Admin pa lang. Kasi hindi ako O F W kasi hindi ako madalas makakapunta eh.
Aha.
ako rin di pa ako nagpa-vlog.
And of course, si Contesera.
Hi guys!
Yes. Mm-mm.
Please follow me uh, on Instagram and Facebook. My account is Pageanteras.
Ayun. Maraming salamat sa opinion ninyo.
Yes. Exactly. Thank you.
Thank you.
Napaka-importante kasi ng mga opinion ninyo. At ayun, so pagkakataon ko talaga makuha. Ito last time nakuha ko sa Miss Grand. Thank you so much.
Yeah.
Of course.
Pinaunlakan mo uli ako.
Talaga ba?
Oo.
Yeah.
And so, of course, nice to meet you nga.
Yeah, first time.
Oo.
Yeah, thank you, thank you, thank you, Ma'am Sam.
Ayun.
And
So,
Thank you, Mama Sam.
yes, mm, thank you.
oo.
Thank you, guys.
So, oo.
Pageantera, nice meeting you. Thank you so much. Thank you, thank you, sir.
Yep, nice meeting you too.
Yes, thank you.
Yes.
Yes. Mm-hmm.
Magaling to eh.
Yes, exactly.
Ayun. So, maraming salamat, guys. So, syempre, don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin yung notification bell para to more updated sa aking mga chika. So, guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan.
Bye. Paalam.
Paalam!